Yun nga. So mga tsuran, dito na tayo ngayon sa ano, sa libingan ng mga bayani. Ayan, karating lang natin. Nagaan natin kasi may lakad tayo mga tsuran eh. Ayan. Ay, so Ontoy oh. Tingnan natin. Doon lang tayo nagpark. Ay, Ontoy contest na tsuran. Ayan. So mga tsuran, dito na tayo sa lugar kung saan si Ontoy nakaburol. So doon nakaburol mga tsuran. Ayan. Ayun nga, nadatnan ko dito si Josephine, siya lang. So mga ibang batch, di namin alam kung darating ba o hindi. Basta importante, nakadalaw ako dito. Paalam ko sa anak ko na saglit lang. Ay, si Josephine, oh. Kasama yung ate niya. Hi, mag-hi, siya ito my vlog.
Hi.
<laughs> Ano, shout out mo na yung mga batch natin.
Shout out. Ah. <laughs> Sa din ka mo ron, para nag-go ninyo?
Gani.
<laughs>
Yung mga katsura na. Ito si Josephine nga, nadatnan ko dito kasama yung ate niya. So yun, di ko alam, basta ako, maya-maya alis din ako kasi yun nga, may lakad yung,
Mga batch 84 dyan, nga Manila chapter.
oo. Ayan. Ang ganda palang lugar dito.
Oo.
So yun. Yung mga katsuran, si Ontoy, sa 18 ba?
Oo.
Yun, sa 18, bibiyahe na, uwi na ng probinsya, dyan sa Pandan.
Uli sa Pandan. Tapos sa August 14,
Tapos sa August 14 yung ano niya, libing, oo.
libing,
So yun mga tsura na update lang sa mga kabats, yun. July 18 ang alis niya rito. Iuwi dyan sa... Saan ba si Ontoy? Bagong Bayan?
Oo, Bagong Bayan.
Bagong Bayan. Si ano, wala, si sino to? Si Tio.
Ay, kabii sanda.
Andito siya kagabi.
Oo. Pero sanda dyan kayo na mga pakaisa. Kabii, mga pakaisa na mga taga-Bulacan. Pero basta mga pakaisahan sa Condis.
So yun mga tsura, ang time natin. Ayan, 2:15 na.
Nami dyan, no?
Oh, linis eh, siyempre. Akala ko sila ano, alam nila pupunta din sila GC, sila
Nasa, sa GC ba natin?
si Jose.
Si Jose may pupuntahan daw.
Si Robert, sabi niya, sobrang layo daw, sabi niya.
Ayun.
Di, wala siyang ano na, siyempre alam naman natin sitwasyon ng tao na yun, may, ano tawag dito? May binabantayan.
Oo.
Eh, araw-araw na mapasok yung asawa nun eh, di ba?
Oo.
Si Jose daw kasi may lakad.
Oo.
Kaya.
So yun mga tsura na, yun nga. Nagpasaglit lang ako dito dahil ang ano ko dapat kaninang umaga ko punta. So ngayon, umulan doon sa amin. Sabi ng mga anak ko mamaya na. Sabi ko magsaglit na lang ako dito. Saglit ako dito sa kabats ko, sabi ko. So yun. Yun nga, at timing naman dito na si Batch Josephine kasama yung ate niya. So, si Doc Sini, yun, na-chat ko, 3 to 4 daw siya darating. At saka si Doc May sa ano pa, Montalban daw pumunta. So hindi natin alam kung ano yan. So maganda dito mga tsura, no. O, di ba?
Ano ba? Parang ang ganda naman magpa-picture dito.
Ayun na, picturean kita.
Sa camera mo na lang.
Oo. Pa-picture.
Pupuntahan pala sila.
Sino yan?
Yung anak ni Ontoy.
Ba't dito sila lahat?
Ay, dalawa.
Sa Manila din sila?
Yung babae na yung kanina, yung pinakilala ko si Jenny, asawa niya, pulis dito. Pulis Manila.
Yung babae na yon?
Yung asawa niya.
Yung asawa? Ah, okay.
Taga Ilocos.
Ilocos.
Tapos siya naman, yung babae na yan, sa Makati nagtatrabaho, opisina.
Ah. So, yung pinakabilog nung ano ito na daw?
Bali, apat.
Apat na yan.
Tatlo kabaye, sa kalaki, kalibay na.
So, ibig sabihin, doon talaga sa atin yan sila. Si Ontoy.
Oo, doon talaga.
Ah, okay. Pati asawa niya.
Pumunta dito para magpagamot to.
Pagamot lang.
Ang asawa niya taga Aklan.
Taga?
Aklan.
Ay, yung babae na yan?
Yung mataba. Yung mataba.
Ah.
<laughs> Hindi, yung sexy na lang. <laughs>
<laughs> Yun siya.
Ayun. <laughs>
Yung ang iniisip ko, nung nagpaano ka kanina, akala ko kasama mo na sila Jose.
Oo. Hindi nga, ako lang eh. Hindi kami magkasama ni Jose. Hindi na kami nag-uusap nun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Layak. Hindi na kayo nag-uusap.
Off camera?
<laughs> Hindi, edit na lang natin. <laughs> Okay lang.
Hindi, okay lang.
<laughs>
Hindi, sasamahan daw niya yung asawa niya eh. Sa Biñan.
Oo. Taga saan ba asawa ni Jose na yun?
Mindoro.
Taga Mindoro?
Ay, yung kapatid daw ng babae. Eh, chismis yan ah.
<laughs>
Kapatid daw ng asawa niya sa Biñan.
Nung nagdibo yung anak ni, ano, ni Robert,
Ne? Wala ako?
oh, ako nandun eh.
Ah, buti ka pa nandun.
Eh, paano sabi niya, Noy, eh, ano mo nga yung ano ko, yung dibo ng anak ko, eh, vlog mo, eh, videoan mo lang, videoan lang.
Vlog. Oo.
Oh, punta ako doon, punta, lakas pa ng ulan eh.
Saan yun? Saan ginanap?
Manila, yung kung saan nagtatrabaho yung asawa,
Ah? Ah.
doon sa hotel na yon.
Ah,
Ilang taon na pala si Ontoy na to?
60, nung May.
60 na, no? Oo.
Ayan ah. Naka 60 na siya. Kasi lang, yung mukha niya dito sa picture at yung mukha niya dito nakahiga, parehas lang, nakasimangot pa din.
Parehas. <laughs> Kasimangot pa rin.
Ayun ang hinahanap daw talaga niya, si Itik, si Itik daw talaga.
Itik, Juso?
Oo.
Eh wala, nasa laot.
Ayun na, sasabihin na si Itik ha, nasaan na? Sa barko eh.
Sa laot eh. Nasa laot si Itik eh.
Rin, hindi makontak.
Oo. Baka nasa laot kasi alam mo na pag sa laot.
At saka yung ex niya, si
Res?
Oo.
Oh, naging magjowa ba yun?
Sila daw dati.
<laughs> Edit pa ba natin? Edit natin yan?
Hindi na, wag na.
Isama ba natin yon?
<laughs> Oo, pwede.
<laughs> At ay pagalitan tayo. Loko si Josephine. So yun mga katsuran, nag-aantay-antay pa rin tayo kung mayroong mga kabats nating dumating. Wala pa rin mga katsuran. As in wala. Wala talaga. So yun, ito na lang. May dumating naman. <laughs> Dalawang kaibigan. Yan, tingnan natin.
Ay, Manila gani.
Si mga katsuran. <laughs> Pataya.
Paghagad sa imo,
Magpaalam tayo kay
sarado, wa may di ba no?
Paalam tayo kay Ontoy. Ayan, yung kabats namin si
Pag pinapakain, kain.
Si Ontoy.
Wala pang kain, di wala.
So yun.
Ilang years na saan pinamsin?
Wala pa naman bats. So yun. Makain sila. <laughs> Ito yung asawa ni Ontoy. So paalam na tayo. So yun mga katsura na uwi na tayo kasi may lakad ang mga anak ko at kailangan nila akong samahan. So yun, si Doxine hindi ko na mantay. So siyempre hindi naman tayo masyadong ano dyan sa ano ni Ontoy. So yun. Yun lang yung mga tsukaran. Uwi na tayo.